Yes, sir, una lang po, pwede po pa-discuss kung ano po yung importansya nung Ayungin Shoal, pati yung Sierra Madre sa territorial claims po natin? Ba't kailangan nating protektahan yun?
Well, una-una, no, yung ating BRP Sierra Madre is a commissioned vessel. No? Ito ay pag-aari ng Republika ng Pilipinas at official ito na barko ng Republika ng Pilipinas. So, bagamat ito'y nakasadsad dyan sa Ayungin Shoal, ay mandato natin na protektahan ang BRP Sierra Madre. And at the same time, ito rin ang nagsasabi na ang kinalalagyan niya ay kasama sa ating exclusive economic zone.
Ano po mangyayari kung mapabayaan natin yung BRP Sierra Madre specifically po?
Ang kasing BRP Sierra Madre, nakikita natin ay matandang barko na siya, no? Dahil sa elements, sa weather, pwedeng siya ay magkaroon ng ma-erode o masira, no? Sa atin ay napaka-importante nito. Hanggat nandyan siya, ay poproteksyonan natin siya. At hindi tayo papayag naman na yung ating mga sundalong nandyan ay hindi naman magkaroon ng sinasabi natin magandang living condition, no? Makita natin na ito ay nasa loob ng ating exclusive economic zone, napakalapit sa Palawan, ano? Ito ay pinag-iitingan ng China dahil kasi meron silang ginawang features na nireclaim nila yung mischief, no? Malapit din ito doon. So ngayon, sa kanilang naratibo, ay pinipilit nila na ito ay part ng 10 dash line, which is walang basis sa anumang international law, sa UNCLOS, historical basis, ay walang pinanggagalingan. Kaya hindi naman tayo papayag. Ang sabi nga ng ating Pangulo, we will not lose a single inch in our territory.
Opo. Sec, without discussing operational details, pwede niyo po ba sabihin kung merong improvements na ginagawa ang gobyerno para sa BRP Sierra?
Hindi natin pwedeng sagutin yan. Yan ay tinatawag natin na mga confidential matters. No? Ang masasabi natin ay hindi natin papayagang mawala ang Ayungin Shoal. Yan ay utos ng ating Pangulo, poproteksyonan natin yan. At ang ating mga nakatira doon, sisiguraduhin natin na maayos din naman yung kanilang tinitirahan.
Sec, yung BRP Melchor Aquino, yung pinakamalaking barko ng PCG, kasama po sa latest RORE, bakit po kinailangan na sumama yung Melchor Aquino at magiging standard na po ba to sa mga susunod na RORE?
Hindi natin masasabing standard na. No? Ang kautusan ng ating Pangulo ay magsagawa ng iba't ibang konsepto para mapadali ang pag-resupply sa BRP Sierra Madre. So hindi ito masasabi natin na pare-parehas. No? Bawat RORE ay nagsasagawa tayo ng kaukulang plano kung paano maipapatupad yung pag-resupply at rotation ng personnel. Hindi natin pwedeng discuss in public, pero sisiguraduhin natin na palaging matutuloy ang mga RORE na yan sa tinatawag nating mga regular periodic periods.
Kumbaga, Sec, parang kung ano po yung gawin ng China Coast Guard, there will be adjustments in the succeeding RORE, parang ganun po.
Yes, and we will not be deterred. We will not be intimidated by any illegal actions of the Chinese Coast Guard, the Chinese militia, and the PLA Navy.
Sir, last na lang po. Lilinawin lang po namin kung may tinamaan or nasaktan po dun sa water cannon.
Mayroon tayong mga personnel na nabasa. Meron din mga pagkain na nabasa. Pero ito naman ay expected na natin. Sabi nga natin na kahit anong klaseng intimidation, coercion na gawin ay hindi matitinag yung sundalo natin. In fact, kino-commend ng ating Pangulo ang magaling na performance ng ating Navy, ang ating Coast Guard, ng ating Marines na nandun dahil naipakita natin na pinaninindigan natin kung ano ang karapatan natin. At sisiguraduhin natin na we will always make it happen, na magiging successful palagi ang RORE natin.